So guys, dito sa aming garden, ayan ay dandelion. Yan. Ay gagawin naming tsaa yan, guys. So Klein, aber macht nix. So, kasi marami talagang mga, ayan, ayan, ayan. Marami kasi guys na tumutubo dito sa garden na maraming mapuslan. Oh, gagawin naming tsaa yan guys. Ayan, oh. Oh, dandelion yan guys. Yung yellow yung ano niya. So, eh, sagbot lang yan guys. Ayan. Sagbot lang yan guys, pero marami kang makukuha niyan, benefits na sinasabi. Dahil makakaano to yung makakatulong yan sa pag-ayos yung pagtae, pag nahirapan ka. At saka, oh, at saka ano guys, yung daloy ng dugo. At was ist noch, mahal? Was gibt es noch?
Was meinst du?
Was gibt es noch? Marami. Sabihin ko na lang sa inyo mamaya guys, kasi nakakalimutan ko kasi kanina pa ako kuha ng kuha ngayon. <laughs> Sabi niya sa akin, anong ginagawa mo dyan? Nangunguha kako ako ng Löwenzahn kasi ang tawag dito, dandelion, roots ng dandelion. Kaya
Ja, abgerissen.
Oo, naputol daw o naputol. Kasi guys, marami tayong mga hindi alam dito sa garden. Tayo. Ako pala, pero kayo marami na kayong alam niyan. Ay sa nababasa ko at pasalamat talaga ako at mayroon tayong YouTube nito. At marami pala dito sa aking garden na makukuhang gamot. Oh, doon sa, oh, ayun. Maliit man pero mahaba siya. Huhugasan to guys. Tapos ida-dry at putol-putulin at gawing tsaa. Ayun. At, oh, may malaki siyang nakuha, oh. Oh, ayan, oh. May malaki siyang nakuha, ayan guys. Oh, di ba? Kasi guys, kung may mga alam-alam lang tayo sa mga gamot-gamot na sinasabi, marami talaga tayo guys na makukuha. Marami tayong, kung marami tayong alam ay na makakatulong sa atin na nasa garden lang. Hindi ko talaga alam to noon guys. Ngayon ko lang kasi nababasa ko na nang nababasa kasi nga nandito tayo sa media at marami tayong natutunan. Kaya maganda talaga guys na magkaroon tayo ng Mga kaalaman about halaman at mga gamot-gamot dyan. O, di ba? Sa garden lang ay marami na palang makukuha. O, kita mo na yan. I-show ko. Kasi ako nag-umpisa kanina. Ayan, dyan ako nag-umpisa. Sabi ko, ito yung dandelion na sinasabi na ano, na yun pa pala, marami pa yun, no, na makakatulong sa atin, makagamot. At ayan guys, tinapos ko na yung yun. <laughs> At saka guys, ayan yung aking ampalaya na i-transfer ko na rin sa wakas dito. Yung isa nasa bahay pa dahil maliit pa siya. Ayoko munang pag sakaling lumamig na baka ano, sabi ko doon na lang muna sa bahay. Pero yung mga okra ko, saka ko na idadalhin dito. So, yun lang guys, ang ginawa ko ngayong araw. Ayan, may malaki ako dito. Baka nga may mabunot ako tong napakalaki nito. Oh. Ayan oh, napakalaki. Ito yun guys. So, oh, di ba? So, ito rin guys, may makukuha din tayong benefits. Ayan, ayan, ito. Hindi ko pa nabigyan ng ano to eh, ng time. Yung kung nakita nyo yung ano ko, yung last time, yung flower ko na namumulot kami. Yung last time na in-upload ko na dyan, ay naglagay na ako sa aking bote, nalagyan ko ng olive oil. Ang init naman, oy. Nakakasilaw. So, yun guys, marami talaga marami kang makukuha dito sa aming mga tanim-tanim. Ngayon ko lang talaga nalaman yan. Pero yung may sabi naming Brennnessel, ewan ko kung anong tawag niyan sa atin. Yung ito, pag nasagian ka ay makati. Ayan oh. Teka. Pakita ko. Ayan oh. Pag nasagian ka nito guys ay makati. Alam nyo guys, idudurog lang yan guys. Idudurog. At kunin ang kanyang katas at iinumin. Wow. At saka isa pa guys, ang sabihin ko pala doon diyan sa kakaano ko lang mainit. May ano kasi doon, may yung tugtog. Ayan siya oh, ayan siya oh, marami yan oh. I-ano yan guys, yung katas guys, ang gagawin diyan. Yung tawag nito, yung kanyang bulaklak. Na, di ba, namumulaklak yung maliliit yan. Pakita ko sa inyo next time. Wala pa kasi yung bulaklak niya, pangpatibay yan sa mga lalaki guys, pangpalakas para sa lalaki yun guys, pangpalakas yun para sa lalaki. Alam niyo na kung anong ibig kong sabihin. Yan, sa mga mahilig dyan, yun ang pampalakas, lalo na sa tumatanda na. <laughs> Hindi ko pa yan nagamit guys, pero nilagay ko yan sa sala dati. At yun, nakakatulong talaga yun guys. Kaya, uy, may malaki si Huwing nakita. Skip out here, mahal. Oh, nangunguha pa kami. Da, siya.
Ayaw na daw niya. Hayaan mo siya kasi may time pa naman kami. May time pa naman kami. So, kaya guys, tulad ng B, alam nyo na, Biya, Biya, alam nyo na yon. Pangpalakas yun sa lalaki. <laughs> Hindi ko pa nabigyan. Nilagyan ko lang ng konti dati sa salad, pero hindi ko na nagagawa ngayon kasi busy nga. So, yun lang kaya ang alam ko yung sa Brennnessel na yun, yung pag nadapuan yung ano mo ng leaves niya ay makati, yun. Pero yung ito ay talagang, ito na guys, at ako'y mag-end na at marami pa akong <laughs> saan na ba yun ito eh? Iskirisin? Nabunot daw, nabunot. O, dito lang yan. O, yan ang pinaghuhugasan ko kanina, o. Para yan doon sa aking, kasi ang dumi-dumi na eh. O. So, for watching, yun lang muna ngayon na. Next time naman ulit. Kasi ang dumi-dumi ko na. So, bye-bye guys.
Bye-bye.
O, bye-bye siya. O, diba? Mwah!